Ang Palasyo Malacañang bumelta rin po kay Zaldy Co at sinabihan na tapusin daw yung mga akusasyon dahil parang lumalabas na dumarami yung inconsistency sa kanyang mga inilalabas na pahayag. May update naman po dyan si Bombo Annalie Soberano.
Inihayag ng Palasyo ng Malacañang na mahalagang tapusin ni Zaldy Co ang kanyang mga alegasyon laban sa Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at maging kay House Majority Leader Sandro Marcos, lalo na't lumalabas umano ang ilang inconsistencies sa kanyang mga video. Tinukoy ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro ang mga inconsistencies sa mga pahayag ni Co sa kanyang Video 1 at Video 2. Napansin din umano na pabago-bago ang itsura ni Co sa mga naturang video. Ayon kay Usec Castro, indikasyon ito na ang mga video ay ginawa sa magkakaibang araw at maaring nakaayon sa magiging reaksyon ng publiko. Naniniwala rin ang palasyo, planado ang pagpapalabas ng mga video ni Co. Tiniyak ni Castro na tutugon ang Malacañang sa mga akusasyon ni Co, pero dapat tapusin niya muna ang kanyang mga pahayag. Muli rin niyang iginiit ang panawagan ni Pangulong Marcos na umuwi na si Co sa bansa upang personal na ilahad dito ang kanyang mga paratang. Samantala, tumanggi naman ang Pangulo na magbigay muna ng komento hinggil sa patutsada ni Co laban sa kanyang anak na si House Majority Leader Sandro Marcos. Pakinggan natin si Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro.
Balita. At ito po ay nagiging issue. Hindi naman po hindi pwedeng pakinggan ito. Kailangan lahat po na nangyayari sa bansa, basta po verified, pinapakinggan po ito. At kailangan din pong ikonsidera. So kailangan matapos muna kung anong sinasabi niya. At mas maganda, ayon sa Pangulo, umuwi siya rito. At dito niya ikwento lahat yung nais niyang ikwento. Dahil kapag nagkukwento ka lang sa likod ng monitor, ang hirap tignan at i-assess ang credibility ng taong nagtatago lang.
Si Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro. Mula sa Malacañang, Bombo Annalie Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.